Pwedeng report ang mga pulis na gumagamit ng cellphone habang naka-duty. Yan ang sinabi ni Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng N C R P O, kasunod ng sinagawa nilang surprise inspection kung saan nabisto ang ilang pulis na hindi maayos na ginagampanan ang kanilang tungkulin. Bukod dyan, napansin din ang ilang outpost na walang nakabantay na pulis. Una nang iniulat na pinaimbestigahan ang dalawampu't walong police commander sa Metro Manila dahil sa naturang issue. Samantala, kinumpirma naman ni N C R P O Director Police Major General Anthony Aberin na may sampung police community precinct uh, commanders at substation commanders ang aalisin sa kanilang pwesto.
twenty-eight po yung mga P C P at saka substation commanders po na pinaimbestigahan po natin. And lumalabas po sa twenty-eight po na yun is uh, sampu po yung iniutos po natin uh, ma-relieve because of uh, operational lapses po.
Ang tinig ni N C R P O Director Police Major General Anthony Aberin. Sinabi rin ni Aberin na mas aagahan na nila ang deployment ng mga pulis para sa pinaigting na police visibility mula sa dating alas sais ng umaga na deployment ng mga pulis na rumoronda. Sisimulan na nila ito ng mga alas kwatro y medya ng madaling araw.